Sulok mo.
Pisgay ang kamot, day.
Yes, yes, sulok ko.
Pisga ah.
No, today.
Mugani. Mari oh.
Tagpila na yun, ma'am? one fifty.
Ikaw, diri nga.
Sir, kung gusto mag-syagit, syagit. Ngano gipadugay niya man ni madam, dad ikaw madam. <laughs> Ayaw hila, sir.
Gulat ko nga niya nga mawala ang muga, pero may wala-wala gud.
Mugani.
Ah.
Ay, ginoo ko. Dahil ka.
Even walang gina-torture kaga.
Ayaw. Ayaw tigas sa tiil mo, sir. Relax mo lang. Nagbaon naman gud ang ano niya. Oh. Oh. Mm, perfect. Whew. Thank you.
Nakuha na, sir?
Kay buto na lang.
Ah. <laughs>
Relax. Ayaw hila, sir. Ayaw hila, ayaw hila. Kasi maputol.
Tagalog.
Ayaw hila.
Yes po.
Ayan.
Malipong ka ba? Yana sa imong ilong, sir, oh, basta malipong ka ba?
Ay, Diyos ko. Mas malipong ikaw.
No, drive ko kaga.
Hindi kayo.
<laughs> Hindi naka-dare.
Magpaway lang mo, ano, hindi ano, isa mo.
Ah, dakwa, uy.
Ay.
Oh my gosh.
Ko na. Grabe, oh. Oh.
Hindi na ko malat daw.
Grabe.
Mm.
Ah, Ginoo ko.
Ako?
Mga kalugit, once may ganito kamo nga kuko, ayaw pa dugaya, palihog lang, maluoy kamo sa inyo kagalingon. Ginoo ko, may infection, gani kung masudlan kami espiritu, Ginoo. Ay, dako, abi sir, uy. Kaya kung hindi siya biglaon, di dyan matanggal. Sa mga nagakomment, pero ang sakit, malugit, natural sakit yun na. Ah, dako, ah, uy, amo ni ang nakuko nakabaon. Isa-uso bilang ay. Dako, ah, uy. Ay, thank you, Lord. Oh, ala, grabe.
Ah, dako eh.
Oh, Diyos ko.
Ana, sir, basing malipong ka ba?
Ay, simutan. Kaya pa?
Grabe na mo kaluspad.
Oh.
Ga, okay ra ga.
Oh, ayan. Wala na, no?
Wait.
Na siya what?
Tagal kayo di.
Dai, Mar- Chris, balik ko, Chris, tubig, bi, tagain ito. Mainit ito. Palihog ko. Malipungon ka? Yan na siya, dambi, unya na video daw, yan na sa i-pisita dito nimo nga, ano.
Grabe kaluspad, oh.
Enjoy ta na siya magtanaw.
Gani. I-pisita siya daw.
Asa man? Wala wala na.
Bisita iyang kamungot. Oh. Oh, grabe kay mga kalugit, oh.
Ito nang lapsin lang.
Ay, mag-on ko oh.
Christy!
Kaya lang to. Pwede ko.
Bi, kamo, iyan, palihog na ko butang sa iyang ilong gabi.
Ah, ako na, ako na.
Iyan na sa ilota sabi.
Ga, okay ba ka ga?
<laughs> Si Christy ako.
Kasi mataichi ka ay mani.
Video.
Okay. Nan.
Nag
May siya electric fan.
Nahimatay atong customer.
Ay, yes.
Wala ra ba may stand fan nga ano?
Ah, wala.
Ano, aircon, pwede aircon?
Bye bye.
Araw, oh, daddy, bi ang aircon, bi. Grabe kay mga kalugit, oh, sino hindi ma malipong.
Bye bye. Saan mo bye bye ito kaya?
Pero may electric fan naman
Ang remote sa day.
Yung juran mo gilid-gilid.
isa.
Ah, ah.
Dito ko.
Di ba may electric fan naman doon?
Sa man.
Araw, oh, aircon na lang, oh, daddy, bi ang ano.
Hindi ara electric fan ata.
Kaya ko, sir?
Pati ano yung
Grabe niya ko putla. Diyos ko.
Pwede siya kadalas niya mo.
Pero at least, oh, nawala nagdugo na. Natanggal naman siya.
Niya kasi pa.
Hugot na rin
Dahil Christy, luta na Chris, bi.
Butang yun na
Kaya lang.
<laughs> Si Christina po na.
Ay, mga kalugit, oh, grabe kayo ang kuko niyo, mga kalugit. Atong customer, tanawan niyo.
Maala na.
Yan na to. May Bactroban.
<laughs> Ma.
Butang yun na yung Bactroban or Bactifree.
Naman.
Kaya pa?
Para ma-avoid ang infection.
Pahuway yan, eh, relax sa. Grabe kayo mga kalugit, iyang kuko, tanawan niyo, oh.
May Bactifree.
Tanggal.
May Bactifree sa shop.
Dito nga po niya ipikasen.
Or Bactroban.
Ang.
Itong ano hang, butangan niya nga ano.
Ako para mo cream.
Dito ipikasen dara.
Troban.
Ilutas sa siya.
Ako ginainom na tambal pag after ano niya.
Ara day oh, ara day.
Sabi,
Ang sa
Amoxicillin kag ano.
dito sabi, likod dito.
to dam? Sa to dam? Back.
So, ang Bactifree ba, cream.
Palit sa dito, ay palit ka lang.
Yung cream ba, para antibacterial.
Palit sa dito ka.
Wala sa nang bato
Ilista, wala na sa ano, botika.
Sa to dam Bactrofit.
Bactri, Bactifree.
Bactrifit.
Be.
Quiet tawel ba, baby?
Pusa. Pare ito one hundred ko.
Basa-basa na kayo tayo.
Mm.
Grabe siya kalamig.
Okay. Kaya siya na siya.
Mm.
Bactifree.
Mo ni sir no.
Mm. Sir, oh, tanawa, oh. Dako kayo.
Ano ko? Kaya ko sa ano.
Ilista lang.
Ko sa ano ba?
Hindi ko magtalong.
Oo, gamay lang mga.
Mga one fifty na siya.
Pila?
To one fifty na siya. Bactifree kay antibacterial na.
Dili atong lahi tato tong gibakal ko sa una.
Ano itong imo? Ang hindi tagan ta kanila last time.
Amo ganito wala to tato.
Or Bactroban. Kung wala kayo mo safety.
Tara, plus niya. Sige.
Dala ko two hundred no.
Oo, kuha na lang.
Sige na.
Asa mo to sir magkuno mo?
Sige na. Sige, yan na lang. Ay, pawala lang. Ano
Ano sir, igo pa nato ng isa dili lang.
Sige,
Oh, pawa. Hindi ay igo naton dili. Igo ari oh, ang tawa oh.
ayo.
Tawa, amo ni siya.
Asa ni suksok ano sir?
O amo nang kuko niya.
Kaning kilid?
Gani.
Sige, ano na sir. Ano?
Tuloy pa dear.
Sabi siya galing.
May na siya water ka.
Atlas ko lang rin.
Ako kayo ha.
Atlas dito rin.
Kaway sa to.
Kasi ito sa lang.
Sir, sulok-sulok.
Hindi ba?
Ah.
Iyang ano, iyang tiyan.
Sino ba ni sir para mga sadali ito mo ba?
Pagkilo nga. Kamot mo ba?
Ha?
Para tangigi creamy tayo para wala.
Tapos Mukha pa sa'yo.
Naglakaw na siya?
Hindi ka nga
Hindi kami ba
Love?
Yes.
Ay, naglakaw na? Cyril?
Ay, okay.
Sabi na, daga.
Sai?